<coughs> Sorry sa akong tingog for today's video kay medyo naa ko'y ubo. Sore throat. Ayan, so uh, kani I feel like I have to talk about this, no. This is not about breastfeeding but somewhat connected. O uh, naa ko'y isa ka client na bago ni siya nanganak. Uh, one week kapin pa lang. Unya, nag-chat siya sa ako ako normal lang ba daw ni na maging emotional, and I guess kitang tanan, no, niagi gyud ta ani na pangutana, dili nato masabtan ang atong sarili, labaw na katong mga bag-o pang nahimong inahan. So let's talk about the roles ng hormones sa atoang pagiging babae. So naa man tay duha ka gender ra gyud, no, technically, uh, male o female. Mao bitaw nang na duha ra gyud kay lahi jud ang hormones sa babae. So ang ang hormone sa lalaki, testosterone, gikan na sa ilaha, ang ato ang progesterone. Unya kanang mas daghan pa gyud hormones, no, na ginasecrete sa atong glands. Unya kani sila naga-affect ni sa atoang emotion. Disclaimer, I am not a medical professional or expert aning mga technical terms sa hormones, but I am informed well o uh, as part po di sa among gina-estudyohan sa breastfeeding na hormones affects our emotion. Kasi ang atong emotion man gud is hormonal. O napansin nimo ang babae, once na magsugod na gud ta og pagiging dalaga, no, una na atay ginatawag na P M S, mukalit lang tag katralala. So actually naa gyud ko'y kaila, no, na pag dugon siya, una siya mens, tililing gyud siya, as in di siya matarong istorya. Ah, tungod ang atong hormones man gud that time is complex ang atong hormones that time na mo regulate gyud siya sa atong brain, sa atong emotion, tanan-tanan na sa atong tibuok lawas na di nato masabtan. Uh, mao bitaw nang apil na siya sa studio pag kita mo eskwela sa elementary para makasabtan nato ba isang gamay na ah, normal na ini. So ako, ang experience nato ana before ta mag-menstruation kay la klase-klase na uban gusto permi kaon, na uban na lagot init kay ulo, murag mga monster ba. Mao bitaw na namo ingon sila na ang mga babae O A. O A gyud ta tungod dili nato control na mga times na dili gyud nato control, mukalit tag tagaguol, mukalit tag ka kuan ka suko. Unya labaw na aning mga times na red days. Mm. Pero pag ikaw magbuntis, ang isa ka babae magbuntis, naa tay isa ka hormone na skyrocket gyud siya. Mao bitaw nang mag-change ang ato ang panglasa, ang atong pang-amoy, ang ato ang gibati, daghang kaayong mga pagbabago, magsuka pa ang uban, no. Depende na lang na kung unsaon na to pa unsa ka taas ang level, pero kana siya skyrocket gyud na siya. Kay naa man na siya dako kayong role kana siyang progesterone. Mao na siya ang nag-hold sa placenta. So kinahanglan siya. Kaso sa iyang role na mo-hold sa placenta sa baby, mag-affect na siya sa atong emotion. Eh, kay dili naman siya balance. Ah, dili man gud ta gitagaan og kuan gud na kanang warning. Yan. So, mao nang magiging emotional ta. Usahay we have mga pata ang atong brain, ang atong emotion, how to control uh, the feeling. Kay It's part chemically, it's working inside us na dili nato hawak, no, dili nato control. Ang ato na lang is how to control our thoughts kay we are made to be like that man jud, no? <laughs> And then kana buntis na siya, progesterone. Unya ang kani pag manganak na ta, kana mas ma-feel nato ang ang kana galing emotion na ginadulaan, mura ta ginadulaan jud, as in. I know you will agree with me, labaw na itong mga nanganak. Mao bitaw natay ginatawag na P postpartum blues. Unya kung dili na siya matabang, depression, postpartum depression na dayon ang ang padulngan. Ngano? Kay once mo gawas mo ng placenta, wala na may trabaho ang progesterone. Shh, as in mo, shh, abrupt gyud na ang iyahang pagbaba, no, ang ang level, no, to the point na wala ta gitaga warning, wala man lang ni two hundred, ah, one hundred fifty, wala, diretso. So kana pa lang daan, we will feel the effect. Maging emotional ta, mura tag guol, something na naging part siya for nine months sa atoang life, taas kaayo, and then maging baba bigla once manganak ta. Then it's understandable. Mommies, magiging emotional kita, magkakaroon tayo ng postpartum blues. So we need the support we really needed in that certain moment na bagong nanganak. Kaya nga, do not just hold the baby, no, hold the mother. Kay sama sa baby, bag-o pud ang himugso as a mom. Wala pa tang agig training. So nangapa ta sa dilim. So mao na ang isa ka dakong dako na kong pasalamat sa Ginoo, no. Gibutang ko dira, niya diri na career to help mothers understand what they're going through. Dili lang about breastfeeding. That motherhood is um, complex na na role. O we have to deal not just the baby but our emotion. So daddies and the people around you, iwasan mo na yung mga side comments na O A ang mama. Uh, we need support in this time, no? Uh, so sama sa akong giingon, dili lang dapat ang baby ang atong i-cradle. We also have to take care of the mother. Kay mas kinahanglan nila ang atoang suporta ug pagsabot. So i- normal na maging emotional. Normal na maging uh, di ka kasabot sa imong gibati. Uh, just trust the process. Ayaw kaayo i, i kuan ang imong sarili. Uy, there's something wrong with me. No, there, uh, wala something wrong sa imuha. It's just part of the process. Uh, dili naman maging normal balik ang tanan. But we will get through this. Kanang maging mamaster nato ni siya uh, with the help of the people we love.